Sa likod, yung sa likod, yung ganito.
Galing.
Go! Go! Oh.
Putol na yan, putol na.
Sige. Isa, dalawa, go! Sabi na, bali na eh.
O yung kawayan dyan.
Tuwaya lang daw yun. Ba? Ba? Diba? Ba? Go! Go!
Nilinis namin yung bakod ni ano.
Sige. Kasi magtatayo kami ng kubo dito.
Tatayo kami ng rest house dito.
Hindi ko lang alam kung yung ito yung magbaback out din. Okay, go!
Ah! Wow!
Sana lalaking kausap to.
Ah.
Okay, isa, dalawa, lima!
Angat.
Isa, dalawa, lima! Okay, isa! Dagdag! Success!
Dapat tutulak ako! Ako yung tinutulak na pwede yung puno eh.
Okay, cash out na.
Ah, sama!
O yung halaman dyan, baka may halaman dyan.
Oh, go!
Yeah! Kaya mo na yan!
Ba! Bo! Bo!
Kaya mo lang, Ken.
Ato mo sa akin, bo!
At hindi ko umangat yan eh.
Meron doon.
Ay, nakakabot na ako ngayon eh.
Yan si Ambo. Titignan natin, makakabuhat daw siya. Tignan natin.
Sige, buwan mo, bo!
Sige, pagulungin mo lang.
Tapos ang sa'yo, Ken.
Hindi, pagulungin mo lang.
Ah, ayos natin doon.
Putang ina, bigat. Ganyan, ginto.
Bigat, ginto.
Doon.
Kaya mo yun din.
Ayos natin doon, natin doon. Oh. Tara tayo. Tara po, tayo sa kanya po. Sige.
Hindi, wag nang pasanin. Iagis lang, gugulong na yan.
Ayos mo dito po. Ah. Isa. Dalawa. Isa. Isa. Dalawa. Tabuhat ko lang to. Bitaw. Ah. Ah. Ito siya sabing. Saan ko tayo six?
Hulk Hogan. Apot. Okay guys, dito tayo sa ano natin. Property, yan, no?
Tutulong ko pa ganun.
Na ano yung mga nagpa-practice sila, no?
Hop.
Titignan ko kung kayang.
Dalawa.
Ang akin matutulak eh.
Yan.
Kawa, kawa, kawa. Sige. Isa. Dalawa.
Kel, kailangan mo muna, Kel. Dito ka muna.
Sige na! Isa, dalawa, dalawa!
Alam mo,
Sige, abante. Ambo, abante ka sa ilalim.
hindi ko kaya yan.
Abante ka sa ilalim, Ambo.
Isa, dalawa, dalawa! Isa, dalawa, dalawa!
Baba, baba.
Ayaw.
Tayo, Kel.
Baba, baba.
Hindi, baba, balik, balik.
Okay, galit ako.
Hindi, pahinga mo na.
Pagilid, pagilid.
Isa, balik.
Kalso, kalso.
Isa, dalawa, dalawa. Oh, hop. Isa, nabisa Hindi, babasa ko.
Ay, tulak natin dun, oh.
Isa, isa.
Na! One, tatlo!
Isa, dalawa, tatlo. Oh, diba?
Biyak.
Oh, isa pa.
Biyak na.
Oo. Diba?
Patay ang halaman ko.
Hindi.
Ah!
Ako yun eh. O, isa pa.
Hindi naman mama sa saging. Ha!
Bali na yan, bali na.
Nabali yata dun eh.
Hindi, hindi.
Hindi, doon nabali eh.
Kahoy, kahoy. Kalso mo kahoy. Tignan mo, mayroon na buhay dyan na ano, kawayan.
Saging na. Ha? Diba? Pasunugin mo ngayon yung Kel.
Kaya natin to. Okay.
Basta na eh! Magka!